Ayan. Hello po guys, so nandito na naman po yung ating YouTube channel ko. So ngayon pala guys, so tignan nyo. So ayan po, may sasagutin tayo. So ayan po, ayan guys, so yung word ko. Gulo-gulo rin yung ano, yung date. At saka gulo-gulo rin yung pangalan ko. At saka gulo-gulo rin yung ano, yung date ko rin na kailan ako pinanganak. At saka ito age ko. So ngayon pala guys ay magbubuo tayo ng words. So ayan po, ito ang gagawin natin guys. So kasi itong pinag-aralan namin to eh. Nung Friday, nagbuo kami ng words sa subject na ESP. So ito bubuuin natin ha. So ayan po. So uunahin muna natin papabuuin dito ay ito. So ano kaya to guys? Ano to? So ano kaya yung mabubuo natin dito? So hindi date. So ayan po, date yan, date. So isulat natin dito yung letter D. Ito letter D. So unahin natin yung A. Teka lang, teka lang. T. Ayan. So naging date na siya. Tama na yung spelling. So ito yung D. Ito yung A. Ito yung T. Ito yung E. Ayan. So next naman tayo. So sa ito naman tayo. Ito. Ayan. So sa number 2 tayo. So bubuuin rin natin yan. So ano kaya to? Okay. So ano yung mabubuong word natin dyan? So hindi February. So ayan po. Ibig sabihin yan kasi dahil may F ay February. February 2 na ngayon. February. At saka mabubuo rin natin yung ano dito, yung number. February. Diba? Galing ko <laughs> mag-isip, no? February. Teka lang. Spelling ng February. February. Ayan, February 2. Okay, February 2. So, paano natin mabubuo to? So, hindi 2025 yan. 2025. Yan, nabuo rin natin yung number. Yan, labo. So, next, number 3. Number 3, guys. So, itong pangalan ko naman, guys. Pangalan ko. So, ano kaya yan? Paano natin mabubuo? So, hindi pangalan ko lang. Ayan. So, Dave. Ayun nga pala, wag na lang natin sabihin yung sagot. Ano ba yan? Wag natin sabihin yung sagot. Dave Angelo L. Ongaco. Ayan. So, nabuo rin natin yung pangalan natin. Ano ba yan? Yung O, naging letter C. So, next. So, wag natin sabihin yung sagot, ah. Wag natin sabihin. So, ano kaya to? Ala. Ayan. So, ang ibig sabihin niyan, guys, ay ano ba yan? Nabubulol tayo. Ay, nako, ano ba yan? Pinanganak ako. Ayan, ito. Yung date ko. So, ibig sabihin, ang sagot ay October. Ayan, October Ayan na, bubol tayo guys. October 3, diba? So mabubuo ba natin to? So ano kaya to? Anong number yung mabubuo natin dyan? Hindi 2008. Ayan, 2008. Nagbuo tayo ng word guys, nagbuo. So next naman tayo. Ito, so ano kaya to? Bakit naging 61 yan? So hindi 16. 16 yan, magkabaliktad lang sila ah. Ito yung age. So ibig sabihin, age 16. So parang tanda ko na, 61 years old ako ah. 16. So ayan po, ayan yung mali. So ito yung tama. So ayan na guys, so nasagutan na natin. So nakita nyo guys kung paano ako magbuo ng words. So ayan po, ayan guys, so nakita nyo. So ito yung ano, pero may nakasulat na math. Bye, yun lang, nakita nyo.